Okay guys, ngayon, konting background lang. Sabado, nag-rides kami ni Sir Edsel. Dito na kami sa may Jiabong, Samar. Galing kami sa may Catbalogan. Punta tayo sa may Lulugayan Falls, no? Kung update na lang mamaya. Loming, Batangas. Sa may Calbiga. Tapos na kami mag-charge. Salamat kay Kuya Randy. Puntahan nyo na rin dito, Chef Randy's Bulaluhan Point. Dito lang yan sa may tulay ng Calbiga. Nag-charge kami dito, kumbaga EKS friendly na tindahan. Pagka meron na kayong electric kick scooter, kain lang kayo dito tapos makicharge kayo, okay lang yan. Di ba? Konting tulong lang din sa ano natin. Kay Chef Randy, salamat po. Kay ate, salamat po. Pupunta na muna kami sa may Lulugayan Falls. Salamat, mamaya naman. Update ko kayo. Going to Lulugayan Falls. Dito sa may kanan natin, papuntang Barangay Lubang.
Lubang.
Oh.
Oh.
Mga ilang kilometers pa?
Okay.
Ba? Mga ano pa to?
Mga pera kilometers na nga tanong. Lulugayan. Ha?
Walo.
Mga pera?
Ito. Ito.
Ha?
Okay guys, update. Meron tayo 31% remaining mula sa ating pag-recharge kanina. Dito na tayo sa may Lulugayan Falls. Yan yung Lulugayan Falls. Wala pa dyan. Tapos mula dito, downhill na tayo. Sana safe. <laughs> Pitik-pitik lang ng brake kasi pababa. Yung gulong ko, City Tires. Kaya madali siya mapudpud. Yeah! Dire-diretso lang. Buti nga ngayon medyo sementado na eh. Oh, sementado na pala. Nakakatakot. Whee! <laughs> Saan sila? Diretso lang. Saan sila?
Dito.
Ah. <laughs> Dumiretso daw sila. Nagpaiwan kasi ako eh. Video-video muna ako. Ayun. Picture.
Picture muna tayo daw.
Okay.
Ah, di rin, magkuhan lang ka.
Dito tayo sa may Lulugayan Falls. Sige, pa-picture muna kami. Yun, picture-picture muna tayo kasi medyo maganda yung view natin dito yun.
Doon, mas maganda doon.
Dito na kami sa may mismong tabi ng Lulugayan Falls.
Pababa na kami. Ito nga pala si Kuya, tour guide namin.
Yan si Kuya, ano pangalan?
Kuya Jesse.
Si Kuya Tour Guide.
Kuya tour guide. <laughs> Jesse, sige.
Kuya Tour Guide.
Let's go. Yan na yung mismong falls. Isa sa mga kilalang tourist spot dito sa may Samar. Lulugayan Falls ng Calbiga. Siyempre, nandito na lang din kami. Medyo maglulublob kami ng konti siguro, no? <laughs> Tanungin ko lang sila, sir, kung anong trip nila.
Ito nagsirap ka.
Nagagalit lang. Nagagamit ako. Kasi may tinatawag siya na ipapalakpak ko. Ay, ipatugtong na nakaharap. Ibabagsak. Mayroon ng iba isang grupo. Mayroon nasa taas, mayroon nasa dito. Pati ito lang yung isang.
Mga bata.
Oo.
Wala naman nangyayari kaya.
Wala na.
Yan, naka-swimming na kami, nakapagpa-cool down na kami kumbaga. Maya-maya, alis na rin kami. Siguro magkwentuhan muna kami saglit tapos alis na rin kami. Tatambay muna kami sa may Calbiga ulit para makapag full charge bago kami dumiretso pa uwi ng Catbalogan. Di ko alam kung makakapag-record pa ako mamaya kasi palobat na rin yung cellphone ko. At ayun, siguro wala naman nang mangyaring exciting. Mamaya, depende. Balitaan ko na lang kayo. Okay. Yun, akala ko wala nang exciting na magaganap. Yung pala meron pa. Si Kuya Randy, dahil 48 volts, tsaka 18 amperes na yung kanyang battery. Lobat. <laughs> Buti na lang nakaabot kami sa isang barangay, malapit na kami. Pero dahil ganun nga, naka-charge na lang din kami lahat. Si Kuya XL, di pa nagagamit yung ano niya, battery extender niya, pero charge na lang din siya kumbaga. Nakikisabay na lang din. Dito kami ngayon sa Barangay Borong. Barangay Borong, ayan. Nakalagay sa may court nila. Barangay Borong, Calbiga. Charge kami kahit mga siguro 15 o 30 minutes lang. Para makarating lang kami sa may downtown ulit kina Kuya Randy. Ayun, tapos charge ulit kami na matagal kay Kuya Randy para ako, hindi rin ako malubatan. Paspasa na yung drive namin kasi ngayon, time check, 3:40 PM na.
Kinakarga ko ng kahoy.
Okay, paalis na kami sa Barangay Borong. Nakapag-charge na kami mga 15 minutes. 15 minutes na tayo kayo nag-charge. So, mabilisan lang. Palipad kami ng drone. Tapos nag-enjoy sa mga bata. Sila kuya. Ayan. Salamat sa mga taga Barangay Borong. Shout out. Tama ba? Borong. Oh, tama. Pinagbigyan kami makapag-charge sa kanilang multipurpose hall. Salamat. Update ulit guys. Di pa kami nakakalayo. Yung charge ni Kuya Randy. Sige, diretso lang. Nalobat kaagad kasi ginamit namin kaagad. 15 minutes lang kasi yung charging namin. Pinandar kaagad ni Kuya Randy. Na-drain siya kaagad. Ayun yung problema namin ngayon. Kaya hinahatak siya ni Sir Edsel. Ayan. Buti lang malakas yung Sir Edsel. Naka Taurus Max siya. Tapos may battery extender. Kaya walang problema kahit mabigat yung karga. Pahabol na ako sa kanila. Nakabalik na kami sa ano, sa eatery ni Kuya. Ayan, ito siya. <laughs> Nakabalik na. Tambay muna kami. Charging kami.
Oo, niya, kami.
Oh, yeah. Oh, charging kami. Bale, charging kami. Sana bago magdilim. Pwede na siguro yan. Pero hangga't maaari, full charge ko muna yung sa akin kasi lugi ako eh. <laughs> Single charger port pa naman yung ano, Nami. Ayan. Next time, kailangan ko na talaga magkaroon ng ano, battery extender. Tulad nung kay Edsel. Ayun yung sa akin sa likod. Kay Kuya Edsel, naka ano siya, dalawang 5 amps na charger. Kaya super fast. Super fast charging talaga. 2 hours lang full charge na kagad siya. Ako siguro mga 3 hours bago ma full charge.
Okay, time check. 7:40. Paalis na kami dito sa may Bulaluhan Point. Chef Randy's Bulaluhan Point. Siya may maliwanag. Eto si Chef Randy. Hello, kuya. Salamat, maraming salamat. Punta na kayo dito. Dito lang yan sa may tulay ng Calbiga. Medyo mahaba na yung ano, biyahe pa namin.
Masarap na lumi.
Pinakamasarap na lomi. Loming Batangas. Yung mga namimiss ng Loming Batangas, punta kayo dito sa may ano, Bulaluhan Point. Talaga.
Masarap sa Calbiga.
Okay. Bale, ito, bibiyahe na kami ngayon pabalik kasi babagalan namin yung takbo. Anong oras na yun? Babagalan lang namin yung takbo kasi naka 78% lang ako ng pag-charge. Tatry ko lang magpatakbo ng mga 35 kph o naka-drive mode lang ako kumbaga. Hanggang sa makarating ng Catbalogan. Try ko na lang mag-update mamaya kung ano pa mangyari. Time check. 8:10. Ayan na, dito na kami sa Hinabangan. Hinabangan National High School. Nag-ano muna kami. Pahinga lang saglit.